Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi lahat ng nakabikini ay pakawala. Iyan ang buwelta ng singer-actress na si Geneva Cruz sa isang netizen na nang-okray sa bago niyang bikini photo sa social media. Muling ibinandera ni Geneva sa publiko ang kanyang mga litrato na nakasuot ng bikini na kuha sa Jpark Island Resort at Waterpark sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ipinost niya ito sa Facebook at nilagyan ng makabuluhang mensahe tungkol sa body positivity. Ipinaalala niya sa lahat na huwag basta paniwalaan ang lahat ng nababasa o nakikita sa social media. Agad namang inunahan ni Geneva ang lahat ng mga mamba-bash sa kanyang mga bikini photos. People should stop looking at bodies as just representations of sex and being dirty. Look at it on a deeper scale. Maraming natanggap na positive comments si Geneva mula sa mga netizens. Pero as expected, meron pa ring mga nangnega sa kanya tulad na lang ng isang lalaking tumawag sa kanya ng laos at pakawala. Hindi naman ito pinalampas ng aktres at talagang sinupalpal at binasag niya ang basher ng bonggang-bongga. Dagdag pa niyang paalala sa lahat ng haters. I want everyone to know that we have the right not to be bullied. Because no one deserves that. Anong masasabi mo sa balitang ito?